Tayo mga katropa! Magandang hapon, hapon mga katropa. Init-init kahapon, ulan-ulan. Ngayon sobrang init naman. Araw ngayon ng Martes. Tayo sa ano, sa hindi mainit. Init doon. So mga kabiyahe, init talaga. Sobrang init. Kahapon, ulan-ulan. Dito banda walang init sa pinaparadahan ko. Ayan ang mga pinta dito pang pinignit. So, bumili ako ng diaper ni Bebe Cerelac. Kasi uwi kami ngayon doon sa bukid. Bili na po ng ulam dito. Kasi walang pasok bukas hanggang balik sila sa Lunes.
A few moments later.
Po mga katropa, nakarating na kami dito mga katropa. Makapanood na rin ulit tayo ng TV. Tagal natin hindi nakapanood kasi ilang linggo tayo hindi nakauwi dito. Bili tayo ng bigas, ulam. Si Jana, nabaguhan si Jana dito. Kasi tagal namin hindi nakauwi. Init. Grabe, likabok papasok namin dito eh, hindi ko pinapasok si Jana. Ipinalinisan ko muna ni Jhoan bago kami pumasok. Ang dami mga langgam. Mga langgam oh. Pero yung langgam na ano, itim ba, yung hindi nangangagat. Nakanood na rin tayo. TV. Saing na tayo ng galunggong. Lutuin natin. Yung kalan doon dinala ko dito. Kasi matagal pa naman kami papunta doon eh. Sila muna ah. Pero bukas masaral pa ako. Pero sa Biyernes wala na talagang sasakay niyan. Biyernes Santo na eh. Wala na itong laman. Last namin punta dito. Kaya dinala namin to.
Yun, nabaguhan si Bibi Jana dito. Tagal din kasi hindi nakabalik dito eh. Ayan, pirito na ako. Budloy. Dating kilo. Kumain yung dalawa.
Sa weekend pa kami mag ano talaga.
Si Jay naman at ang kanyang dalawang kaibigan.
Pagkakatuwa tapos ng luto eh, gutom na sila eh.
Unwind, oo, unwind. Kasi holiday naman ang Thursday.
The next day.
Yan ang mga katropa, yan. Pawis na pawis talaga ako mga katropa kasi natulog naman si Bibi Jana. Nag-umpisa tayo sa pagguna dito kay dito sa ano natin paligid kay dami ng mga damon tumubo. Kaya nagguna talaga ako kahit init. Di naglaba tayo. Mintras na tulog pa si Bibi Jana, maguna muna ako dito sa ano. Yan, sa sobrang init. Kanina mga bata tulong pero nagpahinga muna sila kasi init. Then yan, guna tayo mga katropa, linis muna tayo. Mintras natulog pa si Bibi Jana. Yung mga bata, pahinga muna kasi sa sobrang init. Then, ako talaga, sanay naman tayo sa ano, laki naman tayo sa init. Yeah. Linis tayo kahit mainit. Tapos natulog si Bibi. Dami na yung damo sa paligid. Dami na, labong. Noon dito ganito ka ano, labong. Wala pa tayong maliit na bata ngayon, di na talaga ako makapag-linis mga katropa araw-araw dito kasi may bata tayo. Kapag kilos lang tayo pag matulog si Bibi, di saglit lang din kasi ano, dali kasi Bibi Jana maano, magising.
Sa tapon, aga tayong maligo dito. Tanghalian na kasi dami tayong laba kanang trabaho. Sa tapon, aga pa ako makapagligo dito. Gusto na. Dami tayong linisan. Mas maganda yung paligid natin, malinis. Okay.
Ha?
Ano
Nay, roller?
Ha?
Roller?
Wala yung ano da ka roller. Ay, sa gabi mo dito itong gipangita gabi, wa man na daw tingali. Roller? Kuha na lang noy.
Ha?
Notebook nimo ba gamita air roller? Pwede na notebook. Sama sana ako mag ano mga katropa, <laughs> mag-ani nila ni Mama eh. Sabi ni Mama, sino daw magbantay ni Jana? Kasi may nag-ano dito, may nag-harvest ng palay. Si Leoncio andun sa ano, kalsada. Sino na pamasahero gamay. Lumingaw karon kay Miyerkules, Miyerkules Santo naman. Huwebes Santo na, Miyerkules Santo.
Yan, laba tayo. Yan, nag-washing pa. Mahina na yung ano natin, washing kasi ano pa yun, matagal na to yung nagtrabaho pa ako sa bahay ng mama. Nung katulong pa ako nila ni Mama Susan. Ayan, lagay ko na lang yung sa Bermuda, yung green grass. Medyo namatay na yung green grass natin dito. Kasi sa sobrang init mga katropa. Huh? Grabe init. Yan, medyo malaki naman yung ano natin na gunahan. Oh, kasi ang labong na din ba mao na nga akong gisiguro diri kay mas maano sa mga tao dito. Yan, dami tayong gunahan mga katropa. Oh, yan dinabanda kasi wala na tayong pang-spray. Maganda sana mag-spray ngayon kasi sa sobrang init ba, madali lang mamatay ang mga damo. Di wala tayong pang-spray. Di pa tayo nakapagwalis dito. Dami tayong linisan, walisan, oh. Mga dahon sa, kasi malapit lang tayo sa puno ng kawayan. Kawayan to sa kapatid ko. Yan, linis tayo mamaya dito, mang daob mamaya. Linis, mag-ano muna tayo, mangguna, parang dami tayong linisan, pero parang apat siguro kaming araw dito kasi sa March 1 na kami babalik sa Tapon. Pasukan na sa mga bata sa ano, sa Lunes. Kaya dito masamintras na apat ta diri makapaguna ta. Yan diri oh, daghan pa tagunahon. Yan, nanood lang sila dito din si John Lloyd nag-ano, nagcopy sa ilang mga pag-aaral. Yan. Dami silang kopyahin sa notebook, sa ilagay sa bond paper pala. Kapo nagbili siya ng piso. Ayan. Yan, nanood sa TV dito kasi may TV naman tayo dito. Yan, di pa tayo nakapag agahan mga katropa.
Yan, nagbili kami ng 1 kilong bigas. Yung gasol natin, wala pa tayo nakapagbili ng gasol. Wala pa tayo nagbili. Tulog si Bibi Jana. Yan, malamig yung, masarap yung tulog niya kasi may hangin.
A few moments later.
Mga katropa, magandang hapon. Yan. Wala masyadong sakay mga katropa. Pulang-pula yung mata ko sa init dito. Lalo na ito bukas. Lalo at Biyernes Santo, walang bukas na, no? Na tindahan. Dito kaya walang masyadong sakay sa Biyernes Santo. Eh, alam ko na yon kasi dati pa, padjak pa. Sige. Wala talagang bus, wala talagang sakay. Hindi tayo makabili ng binignit ito. Wala sakay. Init. Yung mata natin. Sobrang init oh. Alas 4:30 na, hapon na hapon na. Uwi na ako maya. Madami na kami dito. Agaw! Daghanan na mo kita, agaw! Maya, uwi na ako doon sa bukid.
A few moments later.
Ayan, kasi tapos na sila ng lambat dito sa dam. Tingnan natin yung nahuli nilang mga isda. Dara oh.
Ayaw lagi mo sa kuan-kuan karon mo suod lagi ng manok. Awa man diha palato mo, palato. Palato. Palato mo dito, dito mo. Dito mo.
Di grabe sa Dave, oh. Yan dito yung ano kay ano nila ni Julian. Butang na, butang.
Right.
Mura ta kang kwantang mga jiya tang ba? Mura gagta. Gipikas na imo tang?
Wala imo man gitagtagpo. Balik ba?